Mga kapanalig, ayan, meron tayong bagong gamit na ipapakita sa inyo. Bagong gawa natin to, sinarhan sa orasyon. Mayroong mga nilagay tayong mga orasyon sa bawat gamit ng mga ito. So, unang-una yung Sator Square na mas malaki. Ayan, bigger square siya. Yung mga ganito. Ayan po. Ang mga disenyong ito ay galing, yung mismong Sator Square na to, yung disenyong ito ay galing sa aklat ni Abramelin. So, The Secret Book of Abramelin the Mage, dito galing yun. So, si Abramelin, yung mga sa libro ni Abramelin, hindi lang ito yung magic square. Marami pang ibang klase ng mga square doon na pwede ninyong gamitin bilang taladro, at kung ano-ano pa. Ayan. So, katulad nito. Ngayon, yung isa, hindi po kasi ito back to back yan. White lang siya sa likod. Pero gumawa ako ng isang version which is mas maliit, wallet size. Ayan. Same sa libro din ni Abramelin. Ayan. Yung ganito, Sator Square. And ito, ang kagandahan nito ay back to back po siya. Ayan. Ilalabas natin to, mga kapanalig. Ilalabas natin to sa pinakamadaling panahon. Ipopost na natin to and bahala na kayo kung alin dito yung gusto ninyo. Sasamahan natin siya ng ibang mga dasal, mga orasyon na pwede ninyong idagdag sa inyong buhay spiritual, sa inyong pagmimisyon at kung ano-ano pa. Yan, so maraming salamat. Sana gabayan tayo ng Panginoon palagi.